So, ay mga boss, Bossing P J nga po pala ito. Ito na naman tayo, another video, another day, ha? <laughs> Hindi, ito, reaction na natin yung sinabi ni Marcoleta patungkol sa sinabi ni Senator Imee sa kanyang kapatid na si President Bongbong Marcos. Ha? Ito, pakinggan na natin. Ako, di ko pa ito napanood. Reaction na natin mismo. Um, agad-agad na. Huwag natin patagalin.
Mister President, habang tayo po ay nababahala nga po sa paghina ng ating piso sapagkat humina po yung kumpiyansa ng uh, maraming nagmamasid sa atin, siguro kasama na po dyan yung uh, global financial institutions, mga namumuhunan sa iba't ibang bansa, ang paghina pa rin po ng pagdating ng ating foreign direct investments ay isa pong nakakabahalang pangyayari. Kahapon po ay nagsalita ang ating kasama, Senator Imee Marcos, sa isang malaking rally sa Luneta.
Hmm. Ayun na, ayun na, ayun na.
At alam na po nating lahat kung ano ang kanyang ibinunyag. Ano po ang uh, magiging epekto nito sa pinag-uusapan nating kumpiyansa at katatagan ng ating uh, bansa? Ang pinag-uusapan po kasi ay hinahanap natin ang transparency, ang accountability at hustisya sa ating bansa. Uh, nagkakaroon po ng pagpapahayag. Ano po ang nakikita ng uh, ating economic cluster sa bahaging ito at pangyayaring ito, Mister President? Kasi po mula nung uh, mawala na yung ginto sa gold standard natin, uh, Bretton Woods yata yung sinasabi nila eh. Napunta na lahat sa U S dollar po kasi. Uh, kung talaga po kasing uh, na, nakaka, nakakabahala po kasi kung totoo po na ang ginto po natin ay isa sa ating uh, pinaglalagakan po ng katatagan po ng ating financial situation, maski po sa ating pamilya, ugaling Pilipino na pag meron ka pong ginto, napaka, napaka makaingat eh. Hindi po natin basta-basta dinidispose yung ginto. Parang seguridad po ito eh, Mister President. Tama po ba?
Tama ho, tama ho, uh, Mister President.
Tingnan po natin, kahapon po, Mister President, ang ating piso ay fifty-nine point one seven to the U S dollar. Ang year-to-date na depreciation po is one peso and three centavos or two point two four percent.
Uh, ito po yung uh, medyo nakakabahala po na hindi naman po ako ekonomista, Mister President, pero kahit papano pinipilit po nating maintindihan ng kahit konti lang. Para sa ganun po ay maintindihan din natin kung paano ipaliliwanag sa ating mga constituents yung galaw po ng ating financial system, Mister President. Paano po ngayon na uh, i-assess ng Department of Finance po yung uh, recovery trajectory halimbawa natin sa harap ng tayo po ay sumadsad sa third quarter ng halos four percent lang po ang growth ng ating uh, ng ating uh, gross domestic product.
Wala na sumasagot ah.
Po dito sa issue
Ads.
Petsa de peligro,
Isang, isang mga buong ads to ah.
pangbayad ng bills, pangdagdag kapital.
ng flood control, uh, bumagal po yung uh, paggastos ng ating pamahalaan, uh, lalo-lalo na sa construction. Kanina napag-usapan ho natin ni Senator Ping yung uh, laki ng uh, contribution ng uh, government spending, almost twenty-five percent, no, uh, of our economy ay nasa government spending. So ang uh, strategy po ngayon ng uh, economic managers at the administration is number one, regain the trust of our people. So balit na balitaan ko kay Senator uh, Secretary Recto, Executive Secretary, na today magfa-file na po ng kaso ang Ombudsman sa Sandigan. So isa yan sa mga uh, paraan para maibalik po natin ang tiwala ng taong bayan sa gobyerno. Pangalawa po, meron na pong catch-up plan ang uh, executive na uh, habulin po yung paggastos itong nalalabing mga buwan. Uh, mayroon pong one hundred six, one hundred fifty-six billion pa na hindi nagagastos ng D P W H. So ito po ay uh, uh, sisiguraduhin nila na ma-implement this coming uh, fourth quarter. This coming, this, ito, itong natitira, no? The November and December. So they recognize na kailangan po humabol ang D P W H pagdating po sa um, spending activities.
Mister President, ang uh, ibig niyo sabihin, pagkaraan na tayo po ay makapag-file ng mga charges kung sino man po yung mga may kasalanan dito. Dagli-dagli po bang magkakaroon kagad ng tiwala yung mga namumuhunan, yung mga investors? At mga ilang araw po mula doon ay babalik na po lahat yung mga investments. Ganun po ba ang gusto nating iparating?
Hindi naman ho, ah, hindi naman, uh, Senator Marcoleta. Ano ito, confidence building. Ah, it will take time, pero importante po yung aksyon na ginagawa po ng ating pamahalaan. At tayo lahat, actually, bilang ah, public servants. No? So, importante po yung aksyon na ginagawa ho natin Ah, dahil ah, kung wala ho tayong gagawin, wala talagang confidence building, wala hong kumpiyansang babalik.
Kasi po,
So, dapat ho maraming, eh, mga ganito ay ginagawa po at dahan-dahan po para ah, eventually eh, bumalik po ang tiwala ng taong bayan.
tama po kayo, ay yung, yung public investment po talagang napal, napakalaki ng ah, bahagi ng kanyang uh, i-contribute sa ating ekonomiya. Yun lamang pong public construction na maaaring apektado ngayon sapagkat nananatiling madidelay po yung mga projects natin, pati mga investors tungkol dito ah, sa bahaging ito ay mananatiling nag-aatubili at nag-aantay. Uh, inaakala ko po na ito ay ah, medyo katagalan ng konti para maibalik. Ang, ti- ang tinatanong po natin, ano po yung gagawin natin para yung pagkukulang na ito ay madali po nating matakpan o kaya mabigyan ng solusyon, maremedyuhan para hindi naman po masyadong ah, magiging mahirap ang epektong idudulot po ng pangyayari na ginawa nitong maanumalyang flood control projects.
Yeah. Ang low-hanging fruit talaga ay yung ah, government spending. No? So yun po ang ah, kailangan mapabilis natin in the last two, one and a half months. No? So yun po yung um, ah, catch-up plan na ginawa na po ng executive.
At sana po dun sa mga areas na talagang madaling makita po yung benepisyo. Hindi po ilalagay sa mga lugar na mananatiling ah, stagnant po ang galaw ng ating ekonomiya, Mister President.
Tama po. Alam rin po ni Secretary Dizon na mahalaga po yung kanyang papel, hindi lang po sa pag-iimbestiga, kung hindi sa pagpapatayo po ng mga infrastruktura. Dahil ah, um, malaking pondo ng ah, ating ah, infrastructure ay nasa D P W H. Kasama din, pero as we speak, meron rin pong, ang D O T R ay isa rin pong ahensyang malaki ang infrastructure spending. So tuloy-tuloy naman ang kanyang ah, paggagawa doon. Wala naman tayong problema sa D O T R. So itong dalawang ahensya, ang dalawa sa pinakamalaki pong infrastructure agencies ho natin.
Mister President, ang galaw po ng ating piso ngayon po ay halos fifty-nine pesos to U S dollar pa rin. Gusto nating malaman ano po yung specific economic fundamentals po ang humina para na-pressure po ng ganito ang ating piso, Mister President.
Forward mo natin to ha, kasi syempre, sayang sa oras. Ang tagal ng part na ano eh, i babanggitin ni Marcoleta yung patungkol din kay Imee at Mar kay B B M.
Kung bakit po nasa fifty-nine po at humina ang ating ah, ah, currency ay dahil rin sa kumpiyansa. Dahil nga dito sa mga ah, nangyayari po sa ating bansa at ah, dito sa flood control issue, sa issue ng corruption, ah, marami rin po mga namumuhunan sa atin, nagwo-wait and see. Ah, imbes na pumasok po kaagad, nagwo-wait and see ho sila kung ano nangyayari. Yung mga nandito naman na nag-expand ng kanilang operations, ganun rin, nagwo-wait and see rin. So, kung lahat ay nag-hold, the demand for peso uh, is less, lumiliit po yung demand, of course, our currency will depreciate. So that's the primary reason. Of course, may mga exter- external reasons rin, but yan po yung uh, primary reason uh, according to the D O F.
Mister President, habang tayo po ay nababahala nga po sa paghina ng ating piso sapagkat humina po yung kumpiyansa ng uh, maraming nagmamasid sa atin, siguro kasama na po dyan yung uh, global financial institutions, mga namumuhunan sa iba't ibang bansa, ang paghina pa rin po ng pagdating ng ating foreign direct investments ay isa pong nakakabahalang pangyayari. Kahapon po ay nagsalita ang ating kasama, Senator
Ito na. Ito na, ito na, ito na.
Imee Marcos, sa isang malaking rally sa Luneta. At alam na po nating lahat kung ano ang kanyang ibinunyag. Ano po ang uh,
Impact.
magiging epekto nito sa pinag-uusapan nating kumpiyansa at katatagan ng ating uh, bansa? Ang pinag-uusapan po kasi ay hinahanap natin ang transparency, ang accountability at hustisya sa ating bansa. Uh, nagkakaroon po ng pagpapahayag. Ano po ang nakikita ng uh, ating economic cluster sa bahaging ito at pangyayaring ito, Mister President?
I, I think ang issue ho dito ay yung accountability at yung ah, mga taong ah, hustisya, no? Justice, accountability, at yung mga taong dapat managot. Kaya ho, importante yung actions ng ah, ng administration kung paano nila pananagutin itong mga taong sangkot sa issue ng flood control at corruption. Ah, kaya talagang tinitignan din. Ako, pag nanonood po ako ng mga international news, ang focus talaga dito sa ah, corruption issue. At ah,
So, bali, ang nangyayari parang nililigaw ni Senator Imee ang issue. Parang ganun eh. Di ba? Malili sa droga. Makalimutan ang flood control. Oh, ma-absuelto na yung mga binigyan ng warrant ng ombudsman. Ganon. Diyos ko, si Marcoleta talaga. Halatang halata, laging kontra pag D D S talaga. So, ayun. Ha? Kinonekta na ni Marcoleta ang nangyayari sa Dolyares sa pasabog ni Imee Marcos kagabi. Yun lang naman ang point niya dito eh. Ay, Diyos ko! Ah, ano masabi niyo mga boss? Tama ba na si Marcoleta pinopoint out lang yung sinabi ni Imee Marcos kay P B B M kagabi, kaya bumabagsak ang ating piso, tumataas ang dolyar? Comment down below, huwag niyo kalimutan mag-like, share mga boss. Next video tayo. Napaghahalata! Ha? Napaghahalata. Diyos ko.